Ayan, paliguan na natin si Miko. Pinaka ano niya talaga niya, name niya is Pika. Pika, pangalan nila. Pinangalanan nila ng Pika pero lalaki siya. Binigay lang daw din to sa kanila. Dito sa kapit, ano namin, kapitbahay. Ayan, kaya pinaliguan ko siya. So, kawawa naman kasi nga nag-iiyak doon sa labas, pinalabas kasi siya dahil daw umiihi na nga siya sa kutsyon. So pinalabas siya, ay ayaw niya sa labas kaya umiiyak siya. So naawa ako. Tinawag ko siya. Kaya lumapit siya sa akin. Yung pumasok siya dito sa loob ng bahay. Tapos binabalik ko nga doon sa pinakamay-ari, sa mami-mamihan niya. Sabi nga, ano na lang daw sa akin, ako na lang daw mag-alaga. Kasi hindi naman din nila maalagaan dahil nga umiihi nga daw sa kutsyon. Tsaka umaalis sila. Eh, kawawa naman pag naiiwan siya, hindi siya napapakain. Eh kung pabayaan ko naman sa labas, maraming pusa dyan sa labas. At saka maliit pa siya eh. So hindi pa siya pwedeng pakawalan. Isip ko naman, pag lumaki siya, pag pinakawalan ko naman siya, pag malaki na, kawawa din siya ng ano, kawawa din siya kapag malaki na. Kahit sabihin mong malaki na siya, syempre, pagkain niya, sino magpapakain sa kanya? O, di ba, ang dami kasing mga ano dyan pusa sa labas, kawawa din, baka awayin siya kasi lalaki siya eh. Kaya yung gagawin ko, ilagay ko na lang siya muna sa kulungan. Tapos palalabasin ko siya kapag gusto maglaro. Kasi bata pa siya, so baby pa siya. Kailangan pa niya ng ano, ng laro. Siyempre naglalaro pa siya. Malikot pa siya. <laughs> Ala. Miko! Ang bait pa naman niya. Ang payat-payat. Nung buwan nung pinakain ko to, sobrang gutom na gutom. Sabi nila hindi kumakain ng kanin. Ay yung cat food, hinaluan ko ng ano, ng konting kanin. Ayun, lakas niya kumain. Ibig sabihin gutom na gutom siya. Oh, ang bait-bait, Miko. Ang bait-bait naman niya. Oh, diba? Ano pa yan eh, baby pa nang kinuha nila. Eh, lumalaki na siyempre. Kaya, ayun. Nagkakalat minsan. Eh, ganun talaga. Dapat kasi baby pa, i-train na siya. So, ang ginagawa ko sa kulungan na lang siya. Doon na lang siya pupupo sa kulungan. Hindi katulad nila Mikmik at saka Mika or ano, Mingay, sa dustpan sila na ano, napupo at saka naihi. Ito kasi siya lalaki eh. Mahirap kasi pag lalaki eh. Tinry mo ng ganyan pero paglaki wala na. Nakalimutan na nilang ganyan. Kasi ganito rin yung pusa ng ate ko. Tinrain niya. Sa dustpan siya, nagpupupo, nagwiwiwi nung maliit pa. Nung lumaki na wala na. Kasi nga ano, nanliligaw na. Yan. Ang bait-bait naman ni Miko, oh. Oh, kawawa naman. Diba? Ang bait-bait.
Nakakaawa. Kaya ayan, pinaliguan ko kasi nga ang dumi-dumi na niya. Ayan oh. Ay, binrush-brush ko ng konti yung ano niya, balahibo. Hindi na talaga siya pumuputi ng ano, ng husto. Kasi nga ano, ano na yung dumi. Pero puputi niya katagalan kasi papaliguan ko ulit. Ayan oh, kawawa naman. Miko! Oh, di ba? Eh, nung dumating yan dito, si Mikmik eh, naglalandi. Tapos natakot kay Miko. Ayan, tumigil na sa paglalandi. Pero syempre sa una lang yan. Kasi bago lang na nakita si Miko eh. Kaya parang ano siya, natatakot. Natatakot siya pero inaano nila, inaaway nila. Pero si Mika naman ano, nakikipaglaro siya kay Mika. Tapos sinasampal siya ni Mika, lumalaban din siya. Kaso syempre kuting pa nga talaga siya. Hindi pa siya malaki. Yan, si Mika ang kalaro-kalaro niyan. Pangalawang araw na niya yan, kaya pinaliguan ko siya. Nung una, inanuhan ko lang siya muna, pinunasan. Yung pangalawang araw ngayon niya, yan, pinaliguan ko na. Kasi para ano, kasi minsan pag pinapakawalan ko, pumupunta siya dito sa ano ko, sa higaan. Kasi gusto rin niya maglaro eh. Ayan o, Miko! Kang pasaway paglaki ha. Huwag mo liligawan yung tatlong princess mo ha, Miko. O, diba? Oo naman. Haba ng buntot. Malaki yan pag ano. Ah, Miko! Ay, payatot. Kasi napapakain ng maayos. Ayan na, tapos nang maligo si Miko. <laughs> Payatot. <laughs> Malnourished. Malnourished si Miko. Napapabayaan kasi. Sabi ko nga sa kanila pagka umaalis iwan sa akin. Eh, kaso hindi nga nila naiiwan. Ayan. Dito ka muna, Miko, ha. Paanoan muna kita. Painitan ng konti. Hapon na kasi. Hapon ko na siya napaliguan. Ayan, patuyuin ko muna siya. Tapos pagkatapos, ano, papakainin ko. Miko, diyan ka muna. Wawa naman. Payatot. Ibig sabihin, ano siya, napabayaan siya, hindi siya napapakain ng maayos. Oh, tinan mo. Ayaw niya ng kulungan. Siyempre, sanay siya na malaya siya eh. Kaya lang sila Mikmik Mingay kasi bago lang siya kasi kaya baka awayin. Ayan, oh. Oh, yan.
Tingnan mo. Lagyan ko lang ng konting kanin. Sabi nila hindi daw kumakain ng kanin. Ayan oh, inuuna niya kainin ang kanin. Gutom na gutom talaga yan. Kasi nung unang pinakain ko yun, as in talaga gutom na gutom siya. Lagyan ko ng kanin na una pa ubusin ang kanin kaysa cat food. Eh, sabi nga nila hindi na kumakain ng kanin. Pero ayan oh, bakit kumakain? Ibig sabihin gutom. Yung pinapakain ko lang kasi sa kanila Aussie Kitten. Kaila Mingay, kahit adult na sila Mingay, Aussie Kitten. Kasi pagka ibang cat food ang pinapakain ko, nagsusuka sila. So, minintain ko sa Aussie Kitten. Minsan pinapakain ko ng tuna, yung ano, wet. Pero si Mingay hindi siya kumakain. Si Mika lang saka si Mikmik. Ayun, oh, kawawa naman. Kaya ang gawin ko, ay ampunin ko na lang yan. Wala namang magawa kundi ano, ampunin na lang siya. Kasi naman pakawalan ko yan, walang magpapakain, ay kawawa naman. Maawain pa naman ako sa mga ganyan mga pusa na lalo na pagka wala pang kakayanan na ano, mabuhay, hindi pa nila kaya. Kamamaya, pumasok sa baybay, paluin. Ayan.